May gorilla dito sa Lipa. Oh. It's a Sunday, guys, and I'm here sa Malarayat Golf Country Club. Dito kami ngayon magsispend ng Sunday. Buti na lang medyo huminto na ang ulan, wala nang ulan kaya kahit papano makakagawa kami ng mga activities outdoor. Ang una namin gagawin, magla-lunch kami. Inside the ano, Country Club of Malarayat. Sana wag umulan para makapaggawa kami ng activities. Pwede mag-fishing. Doon merong fishing area doon eh. Sana pwede mamaya no, para masaya. Ang mga bagets, happy. Ito yung room na ni-reserve nila. Anong tawag sa room na to, Alvin?
Ah?
Anong room to? Anong, may loft?
Loft, loft. Room with loft.
Ito yung room na ni-reserve nila. Uh, room with loft. Ito guys yung room na ni-reserve for tonight dito sa Malarayat. Oh. Loft, may loft. Ayan. Kaya kasya ang isang pamilya dito. Yan. Tapos meron ding ano, C R dito sa taas sa loft. Mm. Mm, ayan. Ang cute ng mga ducks, oh. Oh, girl, say hi again to my vlog. <laughs> Mika, say hi to my vlog. Come on. Ang arte. Guys, nasa Malarayat ako, oh. Ang social ko today. Going to lunch. Tingnan nyo yun, oh. Ang ganda ng mga ducks. Ayun sila. There. Magfi-fishing.
Oh, ganin.
Wow! Tingnan natin kung sino makakahuli. Makakahuli ng isda. Yun! Yay! Successful!
Huli kayo?
Tanggalin mo na.
And then we will lagyan natin sa, sa timba.
Mm, tapos babalik niya na lang doon.
May contest eh. Paramihan girls versus boys.
Lagyan mo ng paing. Is there paing na?
Tanggal.
Madaya, kinakain, pagkakain, ayaw na sumama, no? Ito, pinang-feed nila sa fish, oh, para makakuha sila ng fish. Ayan. Yan, game.
Yeah.
Sana meron. Wow! Ay, may gumanon. Teka, wait, wait, wait. Mika, Mika, game. Oh! Ba't parang may nanginginig ako kala?
May kumakain yun.
Ang daya, hindi nila, hindi siya sumasama. Wait, wait, wait. Ayun, ayun.
Don't move it.
Ala, wala naman.
Careful.
Wow! Yay!
Oy, uma.
Yay! Go, Mika, go! Yay! Anak, pakita mo! Give it to me, give it to me. Akin na. Yes!
Ang laki.
There! Nakikita ba sa ano ko?
Pakita ko.
Ayan, ayun. Wow!
Wala kayo sa ano. Ingatan niyo yung
Saya na mga bagets. So, kinakain lang nila minsan, hindi naman sila sumasama. Hey, Jel! Show me, show me naman. Ayun! Yay! Yay! Huli ni Jel yan. Ano ginagawa mo, Gabe? You're trying to remove that out?
score natin. Seven, seven, four. Hey, trophy, hawakan mo dyan.
<laughs>
Jane, hawakan mo. Hindi, kasi hawak trophy niya yan eh.
Yay! Ang galing! Winner na si Janine. Oh, may nanalo na. Yay!
Sobe.
Ang laki. Teka, picturean ko, picturean ko.
Iyan mo muna siya dyan.
Nakakuha na kanina si Jel eh. Oh, pag medyo mabigat, no? Malaki nilagay mo, Janina. Malaki yung dough na nilagay mo. Ah, kaya.
Ayun, ayun, ang laki niyan.
Mika, huwag ka masyado dyan. Teka na. Bakit wala? Ayun, wait. Parang wala.
Saan, Jason?
Ayun, Mika. Oh my God, Mika! Mika!
Uy, ang laki!
Oh! Oh!
Second!
Mommy!
Yay! Woo! Mika! Yay!
Second, second.
Yay! Second place ako. Second place. Alvin, oh, remove!
May band-aid ba tayo? Okay ka lang, Kobe?
Ang galing.
Mommy!
Okay ka lang?
Mika, Mika, kunan mo ako ng photo. I-photo mo yan, anak. Anak, i-photo mo. Alvin, tanggalin mo. Kawawa naman, oh. Ayaw.
Oh, bro.
Just let it stay lang in one place muna. Huwag mong lipat-lipat.
Sakit niyan. Yung pagkaano.
Ayan si Alvin. Nakakuha. Ayan na yung mga huli nila, oh. Pinakamalaki yung kay Janina.
Uy!
Ah, oh my God! Ayan na, <laughs> tumalon siya. Wow, pakawalan mo na. Balik mo na. No, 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 na.
Hindi, isa sila. Isa silang babalik. Okay? Guys, babalik oh.
Yeah, isa-isa mo na siyang ibalik. Kawawa naman.
Okay, the, the, the baby first.
Oh, yung baby, yung pinakamaliit.
Baby, bye.
Yay, bye-bye.
The second. The third.
Oh, balik sila sa ano na, sa kanilang talagang Lugar.
The fourth. Baby.
Janina, yun yung sa ating dalawa, oh. Uh, the biggest and the second.
Ito, ito.
To, ayan, yung, uy, mukhang, mukhang nanghihina na yung malaki, ibalik mo na.
Huli kayo. Hina ka na.
Yun. <laughs>
Ikaw.
Yan ang swimming pool area. From fishing, eto, mag-ano naman ng mga bagets, billiards.
Hindi pwedeng ano, kailangan may one muna. Tapos two. One, two, sequence siya. One. Hindi rin ako marunong. Kaya, nandito tayo ng one, zero, two na. Di ba?
Naks, kala mo mga pro. Hmm. Efren Bata Reyes, oh. Janina's turn. Oo nga, sasali ako sa girls. Darts naman sila. Wow! Ako din sasali, may, may premyo pala. Wow! Going home na kami from Malarayat. Ang, ang sayang Sunday nito today. Bye guys! Thank you for watching. Palabas na tayo ng Malarayat. Buti na lang pauwi na kami, oh, dahil medyo sumasama ng panahon. Medyo madilim na, tsaka magagabi na rin. Kaya bye-bye Malarayat. Thank you.
May University of Batangas pala. Ayan, oh, Lipa City. Marami palang kainan dito, no? Mga toasted siopaw, mga lomi-lomi. Sarap mag-drive pagka ganito.
Bundok ito, no?
Oo nga, eh. Ayan, oh. Mount Makiling. Ayun, oh. Ang ganda ng ano, oh. Mount Makiling. Nakapag-field trip kami dyan noon, ah. Mount Makiling. Nung elementary. Pauwi na kami ng Las Piñas. Thank you for watching, guys. Thank you.